Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa planong mapalitan ng Estados Unidos bilang superpower na bansa sa buong mundo, ay dahan-dahan ang nagiging agresibo ang China sa mga nasyong tutol sa kanila. Pinapakita ng China kung gaano na sila kayaman ngayon at kamakapangyarihan. Kung dati-rati noong kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, ay isa sila sa pinakamahirap na nasyon na halos makakain ang kanilang mga mamamayan. Samantalang Pilipinas noon ay dinadayo pa ng ilang mga dayuhan para dito sa atin manirahan dahil sa nakikita nilang maganda ang buhay dito kumpara sa kanila kagaya noon sa bansang Korea, kahit noong ito'y hindi pa nahati. Sa pagdaan ng panahon, ang Pilipinas ay tila paatras ang nangyari dahil imbes na umasenso ay nalugmok ito. Ngayon ay halos wala ng respeto ang katabi nating bansang China dahil sa alam nilang may mga Pinoy na mga opisyal mula sa baba hanggang sa taas na kayang-kaya nilang bayaran para gumawa ng mga bagay na pabor sa kanila. Matindi ngayon ang tensyon sa West Philippine Sea dahil sa pati mismo ang barko ng Philippine Coast Guard ay hindi na pinalampas pa ng China at isinama na rin ito sa listahan ng mga barko na pwedeng-pwede nilang lapastanganin, hiyain at gagawing katatawanan sa tuwing ito ay kanilang pinapaliguan ng napakalakas na tubig. Kahit mayroon mang pagkakaiba sa desisyon ng kanyang kapatid na presidente na si BBM, ang atin naman itong si Imee ay naniniwalang kailangan ng buhayin muli ang programa na inumpisahan noon ng kanyang amang si Apo Lakay. Ayon sa senador, ay dapat nang buhayin ang planong SRDP o Self-Reliant Defense Posture. Ito ang programang inumpisahan noon ng kanyang ama noong 1974. Layo nito ang magtuklas at gumawa ng sarili nating pabrika ng mga armas para hindi na tayo aasa masyado sa mga dayuhan. Para daw sa isang bansang mahina katulad ng Pilipinas, ay mahirap raw makipagnegosasyon lalo na't puro na lang daw tayo maanghang na salita. Pero wala naman palang maibubuga. Wala daw kapasidad ang Pilipinas na depensahan ang ating mga teritoryo laban sa mga dayuhan dahil kapos tayo sa armas para gawin ito. Kaya nararapat na daw talaga na ang gobyerno natin mismo ang magkaroon ng programa kung saan tayo mismo ang tutuklas, magdidisenyo at gumawa ng sarili nating mga armas na siyang makakatulong sa ating sandatahang lakas para idepensa ang ating mga teritoryo, kagaya ng Israel. Nang mag-umpisang maitayo ang kanilang estado noong 1948 ay dahan-dahan nilang pinalakas ang kanilang mga sandata para madepensahan ang kanilang bansa at mga sarili laban sa mga nasyong nakapalibot sa kanila na noong mga panahong yon ay hindi kinikilala ang kanilang estado at marami sa mga bansang ito ang gusto silang ibagsak. Sa umpisa ay Sumandal naman talaga sa Estados Unidos at Britanya para sila ay maalalayan habang dahan-dahan nilang pinapalakas ang kanilang mga programa para magkaroon ng sariling paggawaan ng armas. Hanggang sa paglipas ng panahon ay kanila nang naisakatuparan ang nooy pangarap lamang. Siguradong hindi ito nakamtan ng Israel kung hindi sa pagkakaisa ng kanilang mga lideres at mamamayan para maatim ang kanilang balak gawin. Hindi rin ito naisakatuparan kung siguro ay kasing kurakot ng Pilipinas ang kanilang mga politiko. Hindi maipagkakaila na napakaraming magagaling na Pinoy ang kayang-kayang magdisenyo ng armas para magamit ng ating sandatahang lakas. Ang problema ay walang perang panusto sa mga kakailanganing programa kagaya ng pagtuklas ng mga makabagong armas. Dahil sa wala o kulang masyado ang pondo ng gobyerno para gawin ito, mapapailing ka na lang talaga kapag korupsyon na ang pinag-uusapan dito sa Pilipinas. Hindi ba't halos narinig na nating lahat ang mga alegasyon ng korupsyon mismo sa ilang ahensya ng gobyerno kagaya ng PhilHealth, PCSO, SSS, Bureau of Customs, Department of Foreign Affairs, BIR, DPWH at marami pang iba. Idagdag mo pa ang mga katiwaliang nangyayari o nangyari sa PNP at AFP. Ganon din sa ilang mga politiko ng ating bansa, mula barangay captain papuntang mayor, congressman, gobernador, senador, vice at presidente. Kahit noon ay may mga isyu ng korupsyon. Ang tanong, ilan ba ang nakulong sa mga nakasuhan noon? Paano tayo mangangarap na magkaroon ng state-of-the-art na paggawaan ng mga armas na dekalidad na kayang dumepensa sa ating mga teritoryo kung kahit nga mismo ang mga kagamitan sa loob ng mga pampublikong hospital ng ating bansa ay kaawa-awang sitwasyon? Wala talagang kaayos-ayos ang sistema ng ating bansa pagdating sa mga hospitals natin. Nakakaawang tingnan ang mga pasyenteng nakapila ng napakahaba sa labas ng hospital para lamang maturukan ng napakasimpleng anti-rabies. Hindi lang pagawaan ng revolver o pistola ang dapat nating gawin para makadepensa sa ating mga teritoryo. Kailangan nating makagawa ng mga eroplano, helicopters, barkong pandigma, tangke de giyera, missiles at air defense system para masabi nating pwede na nating depensahan ng ating bansa. Madaling sabihin pero mahirap gawin dahil sa ating bansa na pugad ng korupsyon sa napakatagal ng panahon. Masakit man pakinggan pero suntok pa sa buwan ang mungkahi na ito ng kapatid ng Pangulo dahil kahit na tama nga naman talaga ito, pero hanggat hindi titigil sa pagkukurakot ng pera ng bayan ang mga makapangyarihang politiko, ay huwag na tayong umasang umasenso pa ang mahal nating Pilipinas. Samantala, Tutol ang presidente sa mungkahi ng napakarami na dapat rin daw nating banatan ng malakas na tubig ang Coast Guard ng China dahil sa kanilang ginawa sa atin. Ito ang simpleng rason ng Pangulo kung bakit ayaw niya na gumanti ang Pilipinas at paliguan rin ng tubig ang Coast Guard ng China.
Sir, may mga panukala po na lagyan na ng water cannon yung mga vessel natin na pumapalaot. Will you give the go signal on that, sir?
No, what we are doing is defending our sovereign rights and our sovereignty in the West Philippine Sea. And we have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, that is not something that's in the plan. The last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing, and that will certainly do that. So hindi natin gagawin. We will not follow the Chinese Coast Guard and the Chinese vessels down that road because it's simply, it is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. Their mission is precisely the opposite, is to lower tensions. And that's right. So that's why hindi tayo, wala tayo. All we do is pagka nangyayari, wino-water cannon yung mga barko natin, ay nagpapadala tayo ng demarche, nagpapadala tayo ng sulat sa China and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve.
Wala ka na bang oras para pumunta ng gym at magpapawis? Eto nang sagot, kaibigan, wall-mounted boxing machine. Siguradong tagaktak ang pawis mo rito at higit sa lahat hindi ka pa maiinip sa kakagamit nito dahil sa nakakagigil nga naman itong suntukin. Maliban sa makapag-ehersisyo ka na na hindi lalabas ng bahay, ay makakapagsanay ka pa paano sumuntok ng tama. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Ngayong araw naman, May 15, 2024, ay tutulak papuntang West Philippine Sea ang ilang sibilyang Pinoy para maghatid ng supply sa mga mangingisdang Pinoy na nakikipagpatintero sa mga agresibong Intsik. Napilit silang tinataboy sa lugar na pinaniniwalaan ng mga Pinoy na talagang atin. Walang takot na pupuntahan ng Atin Ito Coalition ang West Philippine Sea para sa kanilang misyon na ipakita sa buong mundo na tutol tayo sa ginagawa ng China na pang-aagaw sa ating mga teritoryo. 5 commercial fishing vessels na tinatawag nilang Pangulong na kayang magkarga ng 25 mga tao para ihatid sa West Philippine Sea. Maliban sa mga miyembro ng Atin Ito Coalition, ay may mga banyaga rin na sasama para mag-obserba sa mga mangyayari. Kasama rin ang ilang taga-media na siyang kukuha ng balita kahit anuman ang magiging kahihinatnan nito. Hindi sinasawalang bahala ng mga organizers ng Atin Ito Coalition ang posibilidad na maaari silang birahin ng water cannon ng China dahil sa kanilang gagawin. Pero hindi ito hadlang sa kanila para maipakita na tayo ay naninindigan na atin at may karapatan tayo sa West Philippine Sea. Ayon kay Rear Admiral Armand Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, ang BRP Bagacay na binanatan dati ng Chinese Coast Guard ng water cannon ay sasama para magsilbing escort sa Atin Ito Coalition. Samantala, may mga nakalap na impormasyon ng Estados Unidos na may mga barko ng China ang nakabantay na sa Panatag Shoal at handang humarang at sumita sa mga sibilyang Pinoy na maghahatid ng supply. Sana ay hindi malagay sa peligro ang buhay ng mga kapwa natin Pinoy na gustong ipaglaban ang ating karapatan sa mga teritoryo nating inagaw na ng mga dayuhan. Wala tayong kakayahan na ipagtanggol ang ating bansa dahil sala tayo sa kagamitan, kaya basta-basta na lang nila tayong minamaltrato. Korupsyon talaga ang dumudurog at nagpapahirap sa ating bansa. Hanggat hindi mababago ang ugali nating mga Pilipino na nangungurakot basta't may pagkakataon, ay huwag na tayong umasa na maaayos pa at magiging kasing yaman tayo ng ibang bansa. Ikaw, kumbinsido ka rin bang kurakot ang ilang mga politiko dito sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.